Ito naman po sa mga walang time, yung laging sinasabi, busy ako, hindi ko maasikaso yan. Ito naman yung sagot mo. This business won't require much of your time. You can do this part-time basis. Pwede ka magpahiram yung DVD natin, OPP, saka marketing plan. Now, i-follow up mo na lang kung napanood na nila. If they don't feel joining, ipahiram mo naman sa iba. You have also upline. You can ask for assistance. Pwede mong ipa-assist sa kanila yung mga guests mo or invites in just case na hindi ka pwede makapunta sa office or malayo ka sa office like here in Bahrain, Middle East. Wala pa tayong office dito. Pero soon enough, magkakaroon din tayo. Sa Dubai and Kuwait, meron na po. Tapos, kung busy ka naman, ito pa magandang sagot. Kung busy ka pero employer mo naman ang pinapayaman mo, is mag-isip-isip ka. Isa pa, kapag may sumasali dito sa akin sa AIM Global, lagi ko itong sinasabi. Sa pagsali mong ito, ginagarantiya ko 100% kikita ka. Sundin mo lang ng tama ang sistema. Sundin mo lang ang sistema ng negosyo. Dapat pag-aralan mo mabuti ang negosyong ito. Sa buong buhay mo, wag na wag kang hihinto hanggat hindi ka nakapagpasali ng dalawa lang. Natuturuan din natin kumuha ng tigda-dalawa nila. That's all for now.